So yun guys, nakasundo ko na yung pamangkin ni boss. So nandun na sila sa ano, nandun sa bahay ng boss ko. So ako na may papunta na rin sa ano, sa may Binondo. Hi guys, good evening. So time check is nine thirty na ng gabi guys. So yun guys, may andito kami ngayon sa may Binondo. So hinatid ko yung boss ko dito sa may restaurant dito. So ako ngayon guys is pupunta ng Airport one kasi susu- may susundin daw ako doon. So ibinaba ko muna sa dito. Then diretso na ako ng ano, Airport one. So pagkatapos ko dito guys, bali susundin ko ulit yung boss ko dito. So yun guys, go go go. Go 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 go. Road to go. So yun guys, please subscribe, like and share sa aking mga video guys, kahit pangit. So yun lang talagang may content ko guys, kasi nandito lang lagi sa daan. So yung buhay Maynila. So andito. So itong daan na tinatako guys, ito yung Ongpin Street. Tahimik na dito guys pag gabi. Pag sa araw dito, sobrang daming tao. Wala na rin gaanong nagpa-park sa gilid-gilid. Pag araw dito, napakasikip.
So bali yung harapan na yun guys, yan yung ano, Santa Cruz Simbahan. Yan siya guys. Itong lugar na to guys, ito yung Lawton, Maynila. So sa wakas guys, natapos din yung repair dito sa may Lagusnilad. So maganda na siya. So matagal-tagal din itong nakaklose sa uh, mga sasakyan. So ngayon ayan na siya, maganda na siya guys. So itong lugar na to guys, ito yung Rizal Park. So ito yung mga magagandang pasyalan dito sa Maynila. Itong lugar na to. So tapos na siyang, siyang i-repair. Maganda na siya ulit. Kalaw Avenue. So papasok na tayo ng Roxas Boulevard. So yung bandang kanan guys, yung U S Embassy. So dyan naman yung Manila Dolomite. Dito na lugar na to.
So itong lugar na to guys, ito na yung Malate, Manila. Namimituin ng mga puno. Philippine Navy. So andito na tayo guys sa may Pasay City. EDSA Flyover. Hello?
Hello, kuya.
Ah, saan kayo banda?
Sa sa may drop off na lang sa arrival bay. C one.
A one?
Uh,
Sige, sige.
sige. Thank you po. Hello?
Papasok na ako.
Oh, sige. Thank you. Ano po kotse?
Yung Mazda.
Mas, oh, sige. Thank you.
Hello?
Ah.
Mamaya pa, ano, ah, uh, mo dito, may kuha isang alak, bigyan mo sa Cherry.
Okay, okay.
Pag malapit, tawag mo ako, baba ako.
Okay, okay, okay.
A little longer than a few minutes later.
So yun guys, nakasundo ko na yung pamangkin ni boss. So nandun na sila sa ano, nandun sa bahay ng boss ko. So ako na may papunta na rin sa ano, sa may Binondo. Alright guys, sa Binondo na ako.
So yun guys, andito ako. Waiting. Mission accomplished ang sinundo ko na sa airport. Nahatid ko na. So ngayon waiting na naman ako dito sa bus ko. So time check is eleven seventeen na na ng gabi. So anong oras pa kaya sila matapos dito?
Two hours later.
Guys, sa wakas, andito na kami sa parking. So yung bus ko umakyat sa taas. So medyo naka... So siguro guys, hanggang dito lang ito tapusin itong video. So bukas may biyahe na naman ako, Cavite. So yun guys, good night or good morning na guys. twelve A M na. So yun guys, bye bye.